Hi mga kapartners! May bagong batas na nilagdaan si President Ferdinand Marcos Junior na siguradong makakaapekto sa real estate at investment sa bansa. Ito ay ang Republic Act Number one two two five two na kilala bilang bagong batas na nag extend ng lease period ng private lands sa mga foreign investors. Dati, ayon sa R A seven six five two o Investors Lease Act, hanggang fifty years lang ang lease na pwede lang i-renew ng isang beses hanggang twenty-five years. Pero ngayon, dahil sa R A one two two five two, pinalawig ito hanggang ninety-nine years maximum. Bakit ito mahalaga? Number one, mas pinapakita nito na handa ang Pilipinas magbigay ng stable at long-term environment para sa foreign investors. Number two, target nito ang mga proyekto gaya ng industrial estates, factories, agro-industrial ventures, tourism, agriculture, agroforestry at ecological conservation. May mga kondisyon din ang batas. Number one, registration requirement. Kailangan ang mga proyekto ng foreign investors ay rehistrado sa ilalim ng Foreign Investments Act at sa Create Law, na kamakailan lang ay naamendahan ng Create More Act. Number two, lease registration. Dapat i-register ang lease sa Registry of Deeds at i-record sa mismong titulo ng lupa. Number three, implementation timeline. Kung hindi sisimula ng investor ang project sa loob ng three years, pwedeng i-require ng B O I, F I R B o I P A na magpaliwanag o magsimula agad. Dagdag pa dito, tumaas din ang penalties para sa violations. Mula one hundred thousand hanggang one million pesos, ngayon ay one million hanggang ten million pesos na. May posibilidad pa ng six months hanggang six years na pagkakakulong, depende sa korte. Sa madaling salita, ang R A one two two five two ay naglalayong gawing mas flexible, stable at investor-friendly ang Pilipinas. Mas mahaba ang lease, mas mahigpit ang monitoring at mas mataas ang penalties para masigurado na seryosong investments lang ang papasok. Mga kapartners, malaking bagay ito lalo na sa mga foreign companies na gustong pumasok sa real estate development, agribusiness o tourism projects dito sa bansa. Kung may tanong ka sa batas na ito o iba pang real estate concerns, i-comment mo lang o i-message kami. At syempre, huwag kalimutang i-like, subscribe at i-follow kami sa YouTube, Facebook, TikTok at Instagram para updated ka sa real estate tips. Again, this is Rald from Philippine Property Homes, your lifetime partner in real estate service. Kita-kits sa susunod nating video.